Pero mas mas gusto ko nalang ano, mas gusto kong malungkot na mayaman.
Ako din, gusto ko umiyak sa Lamborghini.
Oo, gusto ko umiyak pero tissue tissue na gamit ko L V, alam mo yun?
Oo, sabi ko, "Oh my God, nandito ako, nase-stress ako ngayon sa loob ng ano ko, ng Tesla ko."
Ah.
Kasi ano O di kaya ni
Wow. <chuckles>
Ah.
Niko, Niko, patulong naman. Baka gusto mo umutang sa akin, please.
Hindi ko na alam.
<laughs> Nakakainis.
Please umutang ka na, sige na.
Ate Zendee sad ako ngayon samahan mo muna ako sa London umiyak, 'di ba?
Oh, 'di ba? Tara nagke-crave ako ngayon, gusto ko ano, gusto ko yung ano, umiyak sa Eiffel Tower, let's go.
<laughs> Totoo ba sa Eiffel Tower. Wow, Ate
Pasensya nagki-crave ako ng sushi, tara Japan.
Oh, 'di ba parang gano'n.
Hmm. Niko, Niko may extra akong two M dito, hiramin mo naman please.
<laughs> Ate Zendee sorry hindi ko pa nga nagagastos yung five M ko dito, eh.
Masyado Ay ganun ba?
<chuckles>
Uy, basta ha, please 'pag ano ka na, short ka na.
Baka may kakilala ka diyan na gusto ng two M, <laughs> 'di ba?
Oo, sige na please.
<laughs> Ah, Roblox. <laughs>